Munggo for today ay Huwebes. Naisipan ko maglutong munggo. Yan. Malambot na siya, dinurog-durog na, ginisa na sa kamatis, sibuyas, bawang, asin. At ngayon ay atin nang ilalagay ang ating chicharon. Chicharon lang ay sapat na. Sahog natin dyan. Ayan. Diba? Ang dami. Ang daming chicharon. O, huwag niyong pipintasan yan. Ganyan lang ang mga simple magluto. At ang aking ampalaya at alugbating pinitas sa aking pananim ay nandyan na po. Oh. Oh, di ba? Solved na ang ulam ngayon. Mamayang gabi, kasama na dyan. Ganyan lang ang simpleng buhay. Simpleng ulam. At kung gusto ng daing, magpirito ng daing, mayroon dyan pang partner. Ayan pa. Dami tayo niyan, no? Oh, ayan. O, daba. Daba, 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 daba. Naku po, nagkanta pa yung isa. Alay, alay, nagbibideo pa naman ako din eh. Nadidinig ko baga ang boses niya. Sinasabayan niya ang live kanta-kanta ng ating founder na si Ate Trixie Joy. 2 minutes lang tong video ko na to. Maraming salamat po sa mga sumusuporta at nanonood sa kahit ano namang upload ko lang dyan. 20 views. Sus, Ginoo. Okay na yan kaysa zero views. Bye! Thanks for watching.